Eto yung one hundred pieces na nabili ko na dog treats ng ating mga aso. Sobrang mapili kasi yung aking mga dogs talaga.
Pero
Pero dahil mura siya, sige, trinay ko. And so far, eto pa lang yung nagustuhan talaga nila na dog treat. Ham sausage nga to, pero meron talaga siyang different flavor with chicken, beef, at the same time, fish na din. At ito nga si Dior, dahil ayaw niya talaga magpahuli. Ayun, tumabi na naman sa akin, be. Napakadami na to, gusto niya pa namang solohin. Actually, mixed flavor yung kinuha ko. Pero gusto naman nila lahat tong tatlo. At kita mo, for the antay-antay na naman ang mga to. Pihikan kasi talaga sila, so bihira talaga ako bumili ng mga dog treats. Like, ang dami ko nang nabili pero hindi nila kinakain. At ito talaga yung nagustuhan nila. So, ayan si Chanel, gustong-gusto niya din. Pihikan silang tatlo. Kaya kung ito nagustuhan ng mga chow-chow ko, siguradong magugustuhan ng mga dogs nyo.
Kaya nyo.
Swertehan na lang talaga kung makahanap ako ng para sa kanila.
Hindi
Hindi masasayang yung pera. <laughs> Kita mo, nakulangan pa nga sila talaga, be. Kaya for the hingi pa ang mga dog.
Et
Ito lahat siya, pero syempre kulang-kulang na to na one hundred pieces. Kung ham and sausage nga lang naman, bakit ka patatanggi, diba? Sige nga, matry ko nga din to minsan kung masarap talaga. I wonder kasi kung bakit nila nagugustuhan dahil sa sobrang pihikan ng mga to eh.
Aga.